Mabuhay mga KAFARMERS! Isang napakagandang araw po sa ating lahat. Samahan nyo na naman ako para sa isang kwentuhan tungkol sa pag-aalaga ng pabo. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, humihingi po ako sa inyo ng konting suporta at konting pindot sa subscribe button at notification bell para updated kayo sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan po mga KAFARMERS, tulad ng nabanggit ko, ang pag-aalaga ng pabo is napakaganda. Lalo na dyan sa may mga maluwag ang bakuran, abay swerte kayo mga kaibigan. Kasi marami ang nangangarap ng mayroong ganyan bakuran para makapag-alaga sila ng pabo or kung ano man mga alaga. Tulad ng pabo ay napakagandang alagaan kasi ang pabo is hindi po siya masilan ang pagkain. Kumakain po siya ng mga damo-damo, mga sobra-sobrang pagkain, tulad ng asula na artificial na pagkain, puno ng saging na in-slice na pinino, hinaluan ng darak. Yan po ang mga pwede nilang kainin at kung mga tira-tira natin mga pagkain. Ayan po. At sa kagandahan po sa pag-aalaga ng pabo, ang pag-aalaga ng pabo is maganda po siya sa meatproduction kasi malalaki po siya. Kasi ang isang pabo is nagre-range po siya ng 2.5 kilo hanggang 3.5 kilo, depende po sa laki. Pag mga lalaki is yun po yung mga malalaki, umaabot siya ng 4 kilos hanggang 5 kilos. Ayan. At ang kagandahan pa rin sa pabo ay naglilimlim siya. Hindi siya katulad ng ibang hayop na katulad ng itik na hindi po siya naglilimlim, pagka-itlog is umaalis na kaagad. Ang pabo po ay kung saan siya unang nangitlog hanggang matapos ang kanyang pangingitlog hanggang maglimlim is doon siya gumagawa siya ng pugad. Hindi nyo kailangan ng incubator para magpapisa. Ayan po. Nagre-range po mga kaibigan, ang pangingitlog ng pabo is nagre-range po sa 15 to 20 eggs. Kunwari mayroon kayong isang pair ng ng pabo, isang lalaki at isang babae, sa isang taon hindi nyo namamalayan ang inyong bakuran ay puno na ng pabo. Basta ito ay inyong mapapangalagaan at maasikaso. Mas maganda po mga KAFARMERS, nakanet po sila para hindi po sila aatakihin ng mga predators. Kasi pag hindi nyo nilagyan ng net, pwede silang pasukin ng pusa, aso, na pwede silang patayin. Kaya mas maganda yung nakapaikot sa kanila yung net. At isa pang kagandahan po ng pag-aalaga ng pabo is ang karne niya is nagkakahalaga ng 500. Ang isang pabo is nagkakahalaga po siya ng 2,000 hanggang 3,000, depende po sa laki at depende po sa inyong lugar. Kasi sa amin, sa bandang Leyte, ang halaga po ng pabo ay ganyan po ang halaga. Iyon lang po mga KAFARMERS. Maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa aking video. At kung meron ka rin kaalaman sa pag-aalaga ng pabo or may advice sa akin, paki-comment na lang po sa comment section. At maraming maraming salamat sa inyong lahat.